May question yung subscriber natin. <clears throat> Actually, tungkol to sa mga social welfare benefits, which means yung mga SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. Maraming questions tungkol dito na hindi sila nahuhulugan itong mga SWB. Ngayon, ang pagkakaalam nila na kasama rin ito sa mga isasampa mong kaso sa Dole or sa NLRC, which is not the case. No? Ngayon, pag meron kayong mga unpaid social welfare benefits, hindi nyo yan isasampa sa NLRC, no? Or hindi na yan sakop ng Dole kasi wala silang jurisdiction. Although, kapag ikaw ay nagsena, pwede mong isama, no? Ang rason, pag-usapan natin yan pagkatapos nitong shout out muna natin ang ating mga masugid na subscribers and followers natin sa FB page na Atty. Elvin. Kape-kape muna. Ang <clears throat> jurisdiction kasi ng Labor arbiter sa ilalim ng Article 224, dating Article 217 ng Labor Code, expressly excluded yan yung social security system, no? Tapos yung Medicare, that is the old name of PhilHealth, yung Medicare na yan, ano? Tapos of course yung mga nasa Pag-ibig, no, expressly excluded. So kapag ka-final mo yan, hiwalay na ipa-file yan sa respective agencies. Gaya yan. Pag sinabi natin respective agencies, kung SSS ang claim mo, file mo rin sa SSS. Kung PhilHealth ang claim mo, file mo rin doon sa PhilHealth, so on and so forth.
Pero bakit siya allowed sa Sena, no? Sa Sena, labor arbiter shall not entertain any labor dispute without going through the conciliation mediation process of the single entry approach, no? Yung Sena nga na sinasabi natin. Since ang Sena ay hindi naman adjudicatory in nature, parang baranggayan lang yan sa context ng isang labor dispute, wala namang power to decide, no? So in short, hindi nagmamatter dyan yung jurisdiction. Kasi jurisdiction, pag dinefine yan, as defined by law, yan ay the power to hear and decide cases. So dahil nga wala namang adjudicatory ang Sena, so there's nothing to decide. So hindi nagmamatter sa kanila yung issue sa jurisdiction dyan kasi kung hindi naman nagkakasundo, hindi sila magde-decide dyan. I-refer lang naman nila, no? So ang ginagawa ng Sena kapag nire-refer na yung mga kaso, i-refer niya yung para lang sa NLRC at i-refer lang niya yung para lang din naman sa SSS, i-refer lang din yung para sa PhilHealth, i-refer lang din yung para sa Pag-ibig. Ganun lang ginagawa. So sa Sena stage, pwede mong isama yan. Pero sasabihin din sa inyo ng SIADO na hindi sakop yan, pero i-refer nila kayo sa tamang agency. Pero pagka halimbawa file na ng formal complaint, hindi kayo nagkaayos sa Sena, ang gagawin lang naman dyan, hindi na isasama yung SSS ninyo, yung PhilHealth, Pag-ibig sa formal complaint na sinusulat ninyo. Hindi na rin i-encode yan, no? So, magpo-file kayo ng hiwalay sa agencies na kung ano yung reklamo ninyo. Okay? So, yan lang rule natin. Sa mga nagtatanong sa atin dito, marami yan tungkol sa SSS, PhilHealth. Pag may unpaid kayong ganon, huwag nyo i-file sa labor arbiter yan. Pwede nyo isama sa Sena, pero pagka formal complaint niya, hindi nakasali. Okay? So guys, I hope you learned something from this video. Share this with your friends and your colleagues, your family members, or any person you think may benefit from this information. And I hope to see you in my next videos. God bless.